Oh! Dapat bumili ka pa ng isang kahoy. Dudugtong mo lang naman yun dyan, tapos puputulin mo to, oh. Bili ka pa ng isang, ano. Dudugtong lang naman yan dyan, doon, dudugtong doon.
Tama na nga ito, no?
Ayan mga kasari, oh, ang aking linisin. Buti na lang tinakpan ko ng tinakpan ng mga ano, ng kahon yung aking mga estante. Hindi masyadong marumi. Oh. Ayan. Ayan mga kasari, oh. Pero may alikabok pa rin ng konti. Hindi ko lang nabidyohan kanina mga kasari yung ibang kalat kasi ano, nalubat ako. Ayan, nalinis ko na yung mga alikabok dito sa ibabaw ng estante. As in, ang daming alikabok kanina mga kasari. Pati dito, oh. Ang kapal ng alikabok. Tapos yung doon, napunasan ko na. Yung dito na lang. Hindi kukuhanin mo dyan. Wala naman nakasabit dyan. Dito na lang ang lilinisin ko. Itong mga dilata. Ayan, mga alikabok, oh. Oh, nilinis ko na yung ilalim na yan. Tsaka dito. Ito na lang lilinisin at saka dito sa istante ko, malaki. Ayan. Masyado ang alikabok mga kasari, oh. Ayan. Nag-agyo na rin ako kanina mga kasari. Ayan mga kasari, tapos na kami magpalit ng bubong. Ayan. Dito kanina mga kasari, ang daming kalat. Ang alikabok as in, nag-agyo na rin ako mga kasari. Ayan, ang linis na. Talagang as in dyan mga kasari, oh, ang kapal ng alikabok. Ayan, malinis na tingnan nung naagiwan ko. Ayan. Kasi mga kasari, kaya kami nagpalit ng bubong. Ito yung higaan namin. Tapos ang tulo, andito pa sa tapat namin. Ayan, sa tapat namin ang tulo. Kaya nagpalit na kami ng bubong kasi tag-ulan na ngayon. Ayan, ito na lang ang problema namin mga kasari, o yung dingding. Plywood lang kasi yan na manipis. Tinanggal ko na yung nakadikit na ganyan doon, oh. Itong ganyan, yung doon. Tinanggal ko na at papalitan ko na ng bago. Ayan, ang dami kong linisin mga kasari. Andun ang aking imisin, oh.
Ayan. Ang dami kong imisin. Inuna ko muna to dito mga kasari at para maipasok ko na dito yung aming higaan. Gabi na pati. Tapos ito, tindahan ko mga kasari. Tindahan, tapos ito yung aming tulugan. Bali, hinati ko lang mga kasari. Ayan, kanina mga kasari sobra ang kalat. Nagdali-dali na akong linisin kasi hapon na. Ayan, ito na lang ang lilinisin ko mga kasari. Tapos, ayun, dito. Mga dilata, isa-isahin ko pa ng pagpunas kasi ang alikabok. Ayan. Lakad namin! Mina!
Ayan guys, mahimbing ng tulog namin tuwing uulan kasi wala nang tutulo doon sa tapat ng uluhan namin. Kasi bagong palit na yung aming bubong. Ayan, wala nang nakasahod doon na ano, timba tuwing uulan. Ayan, malinis na tingnan kasi wala nang mga sabit-sabit na timba. Saka wala nang mga kalawang na nalalaglag. Ayan. Bagong palit kami ng bubong guys, kaya makakatulog na kami ng mahimbing guys pag naulan. Ayan. At saka pag naalis kami, wala na akong alalahanin pag umulan kasi pag naalis kami guys tapos ano, uulan. Ayan, inaalala ko tong higaan namin, mababasa ng ulan. Ngayon hindi na. Makakatulog na kami ng mahimbing ngayon guys. Oh, masarap na matulog kasi wala nang tulo. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.